Napakakapal na fish sandwich sa Greenhills. Hello mga ka-Eats, kami ang EATSplorations. Samahan nyo kaming kumain at gumala. Let's go! Nagpunta kami sa Greenhills along Connecticut Street para pumunta sa isang deli na sikat sa kanilang mga sandwiches. Ang 717 Deli, located sa BLK 113 building sa third floor nito mga ka-Eats. Naghagdan lang kami pataas at ito na siya. Grabe. Make sandwiches great again daw mga ka-Eats. Open mula 10 a.m. to 7 p.m. ang 717 Deli. Limited lang yung kanilang seating. Malinis naman yung loob nila mga ka-Eats. Tapos yan na, o-order na tayo. Menu nila mostly made up of sandwiches. 90 to 750 yung price range nila mga ka-Eats. At nagsaserve din sila ng kape. Meron din sila mga merchandise na para mga ganyan. Laro-laro muna with the kids habang nagiintay ng aming order. Nagbabaon kami ng mga ganyan para hindi sila mainip at para happy-happy lang habang nagiintay mga ka-eats. After ilang minutes, dumating na agad yung aming mga order at excited na lahat. 717 cheeseburger, 300, sobrang laki. Halibut filet, 400, ang kapal ng fish fillet. Philly cheesesteak, 450. Tapos yung fries nila, 100 per serving or per order. Kakain na tayo mga ka-eats. Grabe, takam na takam talaga kami kasi lagi namin nakikita to sa social media. Hindi po nila kami in-invite dito. Not sponsored po ang video na ito. Approve na approve yung fries sa mga bata. Buti na lang tatlo yung in-order namin kasi masarap yung fries nila. Para siyang crinkle cut fries pero mas more on fluffy siya than crispy. Ito na yung Philly cheesesteak na sobrang loaded sa laman, sabi ni Bianca. Very cheesy rin at nagustuhan namin yung dami ng onions at meron din silang jalapenos on the side pangtanggal umay at para sa koonting kick. Next naman na tinry namin is yung kanilang cheeseburger na sobrang laki. Malaki na yung tinapay, mas malaki pa yung patty. Nakakaiyak. Sobrang sarap. Sasabihin ko na, mas masarap to sa Shake Shack at kung ano pang burger. Panalo ang kapal, ang juicy, ang meaty, talagang sobrang beefy mga ka-eats. Panalong panalo. Ang laki pa. Sulit na sulit na kahit 300 pesos siya. Good for sharing to mga ka-eats. Kahit kayang dalawang adult sigurado mabubusog. Ito naman yung halibut fillet na sobrang laki. Ang kapal ng fish sandwich. Marami rin naman yung tartar sauce, may cheese at fluffy yung bun. Grabe, melt in your mouth yung halibut fillet nila.
Ang sarap. Siguro kung may comment lang kami dito, medyo nagiging oily siya sa second bite. Pero ang crispy ng batter, tapos talagang ang sarap ng fish, walang halong lansa, quality kung quality talaga. Kung mahilig kayo sa fish sandwich at naghahanap kayo ng masarap at sulit na fish sandwich, itry ninyo to. Nanlaki yung mata ko. Trinay ko talagang lakihan kasi sobrang sarap niya. Yung fries talagang ini-enjoy ni Baby Sage. At yung burger, si Bini tuwang-tuwa. Si Bianca at si Sadie naman, love na love din yung fries. Ubos na ubos mga ka-eats. Simot sarap. Ito yung total namin, pero kinulang yung Coke. Binayaran ko naman yan. Until next time po, maraming salamat sa panonood. Bye-bye!